Bumiyahe kami ng pagkamilya-milya para lang dito sa Nata de Coco, Kaong at beans. Nung time na nag-grocery kasi kami ni Papa Driver, eh wala kaming makitang ganito sa market. Ayan, habang abala kami mamili ng pansahog para sa salad, eh abala rin ang aking little one sa kanyang pagdadampot ng mga favorite. Ayan, nakikita niyo ba yung peanuts? Ayan, tsaka sunflower seeds, diba? Abala din siya. O diba? At least mabait naman siya. Ipapapunch niya yung beans ko tsaka kaong. Siya rin siguro magbabayad niyan, diba? Swerte ko naman. Makakalibre ako sa batang ito, diba? Ayan, ka-explorer, pinak na ang kanyang pinamili. At step pinamili pa na namin. Ayan, tapos, happy siya syempre, diba? May peanut siya, eh, diba? Thank you, kuya. Nilagay mo sa kanyang cart na napakalaki, diba? Bait ni Little One magtulok ng kanyang cart kasi, diba? Nakadampot siya na hindi namin alam. O, diba? Ayan, sige. Oo. Oy, little one, alam mo ba, pauwi? Oh, yeah, salamat, Papa Driver. Dinala niya na yung bitbit mo.